Hi guys! Welcome sa channel ko. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ako nakagawa ng first A I video content ko gamit lang ang phone. At kahit beginner ka pa lang, siguradong makakasabay ka. Gagamit tayo ng mga A I tools na kayang gumawa ng script, voiceover, at mismong video. Legit na libre at sobrang dali gawin. Kung gusto mong gumawa ng content para sa YouTube at TikTok o kahit para sa negosyo mo, perfect na to para sa'yo. Kaya make sure na tapusin mo ang video, mag-like and subscribe ka na rin for more tips and tutorials. Let's go! Una, dapat may niche ka para sa mga gagawin mong video. Importante ito para may direksyon ang mga gagawin mong content. Kung nahihirapan ka mag-isip ng niche, pwede ka humingi ng advice. Dito na papasok ang una nating A I tool, ang ChatGPT. Libre lang to at madaling gamitin. Mag-login ka lang gamit ang Google account mo. Pwede ka humingi ng idea kung ano ang magandang niche para sa YouTube channel mo na papatok. Sa akin, naisip ko gawing niche ang buhay ng isang may bahay at stay-at-home mom. Dito marami ng options ang binigay ni ChatGPT. Nag-copy-paste muna ako sa notes para makabuo ako ng script. Para sa tutorial na to, pinili ko ang topic tungkol sa hobbies or side hustle na ginagawa mo habang nasa bahay ka. Laging i-refresh si ChatGPT tuwing magta-type ng tanong or idea para mas malinaw ang sagot na ibibigay niya. Dahil mabagal ang galaw ng mga tools ngayon, yung mga hobbies na nakaka-relax lang muna ang gagawin ko. Ngayon, gagamitin na natin ang next A I tool, ang Leonardo A I. Mag-login ka lang din gamit ang Google account. Click Create button na nasa ibaba ng page. Then, click Image Generation. I-copy or i-type mo lang ang salita na gusto mong maging subject. Gardening ang una sa list ng hobby o side hustle list. Yun ang word na ipipaste ko sa Leonardo A I para makapag-generate ng subject na nagga-gardening. Sa upper right side, may makikita kang coins. Ito ang tokens na pwede mo gamitin para mag-generate ng free image. Everyday nagre-refresh ang tool ng new isang daan at limampung tokens. Pwede ka rin mamili ng presets. Apat na images ang pwede ma-generate na mapagpipilian mo. Kapag nakapili ka na, long press lang, then save photo. Ito ang napili kong image. Ngayon, dadalhin na natin ito sa sunod na A I tool, ang Hailuo A I. Ito ang magpapagalaw sa mga image. I-click ang image to video, then new creation. I-upload ang napili mong image. Sa ibaba ng image, pwede ka mag-type ng movement na gusto mo gawin ng subject. Pwede mo rin dagdagan ng quantity kung gusto mo may pagpilian. Pero madalas hinahayaan ko ang tool na lang gumawa. Kapag bago lang account mo, bibigyan ka ng tool ng isang libot isang daang tokens. Pwede mo ito magamit for tatlong araw. After tatlong araw, isandaang tokens bawat araw na lang. Makikita mo ang tokens sa upper right side din.
Isa ito sa cons ng free tool, matagal minsan mag-generate kaya kailangan ng patience. Ito na ang na-generate na movement for gardening. Okay na rin para sa free account. I-download muna with watermark. Mamaya kapag nag-edit na, pwede maitago yan. Ngayon, lalagyan na natin ng boses ang video. Gagamitin na natin ang Eleven Labs tool. Gagamitin ko rin ang script na binigay ni ChatGPT. Sa free use, may ten thousand credits per buwan na equivalent sa sampung minuto ng audio. Nagre-refresh din ito bawat buwan. Dahil naubos ko na ang credits ko sa ginawa kong first A I video, kumuha ako ng starter package. I-paste mo lang ang sentence o paragraph na gusto mo lagyan ng audio. May iba't ibang boses ka rin na pwede pagpilian. Kapag nakapili ka na, click Generate Speech. Makikita mo rin sa ibaba ng Generate Speech button kung ilang credits na ang nagamit mo. To save, click mo lang yung arrow sa ibaba, then click Save. Pumunta sa Files at i-screen record para ma-save sa photos ang sound. Gawin mo lang ang same steps hanggang sa makuha mo lahat ng images, video at sounds na kailangan mo. Kapag na-collect mo na lahat ng ito, pupunta na tayo sa CapCut para mag-edit. Next A I tool ay CapCut. Dito na natin ibubuo ang buong A I video. I-click lang ang plus sign para ma-add lahat ng videos na kailangan. Huwag mo rin kalimutan ayusin ang ratio para mas maayos mong ma-upload sa YouTube. Kapag nakuha mo na lahat ng video, ay click ang sound button and choose extract para naman mailagay ang voiceover. Pwede mo rin dagdagan ng background sound, available rin ito sa CapCut. Para maitago naman ang watermark, iscale mo lang ang video or image at i-fit ang laki nito sa screen. I-edit mo lang ang videos at voiceover hanggang sa maging maayos na. Ito ang sample result.
Bilang stay-at-home mom, maraming pwedeng gawing hobbies o side hustles na swak sa schedule at kayang gawin kahit may bata sa bahay. Heto ang ilan. Hobbies na nakaka-relax. Una, gardening. Kahit maliit na space, pwedeng magtanim ng herbs, succulents, o gulay. Pangalawa, baking or cooking. Masaya at therapeutic. Tapos pwede pang ibenta eventually. Pangatlo, crafting. Tulad ng crochet, knitting, scrapbooking. Nakaka-relax at creative outlet din. Pang-apat, reading or journaling. Pamparelax at self-reflection kahit saglit lang kada araw. Panglima, home D I Y projects tulad ng decorating, organizing, or upcycling old stuff.
Hindi ganun ka-smooth at perfect, pero pwedeng-pwede na para sa beginners na tulad ko. Okay na rin para makapagsimula ng sarili mong channel gamit ang A I videos, lalo na at wala kang gagastusin na kahit magkano. Kung computer or laptop ang gamit mo, panoorin mo rin ang video ni Millionaire in You. Sa kanya ko natutunan ang mga ito. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like button and mag-subscribe na rin kayo for more tutorials and chika. Thank you for watching.